Arestado ang isang notorious na magnanakaw ng motorsiklo sa Naic, Cavite. Modus pa raw ng sospek na dumayo at umupa ng bahay para mambiktima ng paulit-ulit sa isang lugar. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa, exclusive.
Pasado 2:00 ng madaling araw nang maispatan sa CCTV ang lalaking yan sa barangay Timalan Balsahan sa Naic, Cavite. Makalipas ang higit isa't kalahating oras, bumalik ang naturang lalaki pero iba ang suot niya at nakatalukbong pa ng tuwalya. Ilang saglit pa, sinakyan niya ang motor na nakaparada at dali-dali itong pinaandar palayo. Inakala ng suspect na lusot na siya pero sa tulong ng CCTV, mabilis na natunton ang magnanakaw.
Meron po kaming na-identify na CCTV na napagtagpi-tagpi po namin, nililid siya towards dun sa isang bahay kung saan po ay agada na po namin pinasok yung bahay dahil po sa mga pieces of evidence na nakolekta namin.
Sa bahay ng suspect, inabutan pa ng mga pulis ang ninakaw na motorsiklo.
Ayan oh, ayun yung motor oh.
Hindi na pinangalanan ng mga pulis ang suspect pero notorious umano itong tirador ng motor. Napag-alaman din na taga Santa Mesa sa Maynila ang kawatan. Pero modus niyang umupa ng bahay malapit sa mga lugar na pagnanakawan. Binabaklas din ng suspect ang mga nakaw na motor para ibenta ang mga pyesa. Dahil sa kilos nito, inaalam na ng mga pulis kung miyembro ba ng sindikato ang suspect. Mahaharap siya sa reklamong paglabag sa Anti-Carnapping Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.